Hello guys, may i-share lang ako sa inyo. Kinuha kasi ni Pingping yung bago kong laruan. Ipapakita ko guys. Eto guys oh. Ihi muna ako saglit. Hoy Ping, wag mo tong kukunin laruan ko ah. Masasapak ka talaga sa akin. So umihi muna ako noon, tapos pinakialaman niya na pagdating ko. Buti na lang tapos na. Si Pingping ang aking kapatid, bunsong kapatid. Tapos siya din yung lagi kong kaaway, nakakainis nga siya eh. Hoy Ping, di ba sabi ko wag mo yan papakialamin? Bubugbugin kita pag pinakialaman mo yan. Epal ka talaga, no? Epal ka. Guys, pangalawang isi-share ko sa inyo. Gusto nyo ba ng masarap tapos maasim? Ganito yung gawin nyo, sobrang sarap talaga. Guys, ganito lang gawin nyo. Kumuha kayo ng kahit anong tinapay. Tapos, lagyan nyo ng juice. Kahit ano pa yan. Nestea. Basta kahit anong flavor. Merong berry, lemon, orange, pineapple, lychee, at kung ano-ano pa. Guys, kung bebenta ko to, pangalan niya ay Nestea Bread. Tapos, yung presyo niya ay ano, mm, ten. ten pesos. Oo. Guys, sasabihin ko lang sa inyo, kahit bata pa ako, nag-animate na ako para paglaki ko, ay di ko na makakalimutan aking mga alaala. Madami pa akong gustong sabihin. Kaso lang, napapagod na ako mag-animate. Kunyari ka lang eh, pagod ka lang. Yun guys, may papansin dun. Kaya ano, sana subscribe kayo, mag-like, lagi kayo manood ng videos ko para happy. Di man maganda yung animation ko, pero sana mag-subscribe kayo kahit bata pa ako. Sasabihin yung mga iba, sasabihin nila, eh, di ka naman animation, pa-experience, experience ka pa. Eh, bata ka pa lang. Baliw ka ba? Eh, matanda na yung mga nag-animation, yung mga experience nila. Parang ganun, masakit din makarinig nun. Kaya sana suportahan nyo ako palagi at sa mga sa susunod kong video.